So guys, dalawang bahay na full cladding house na saktong budget ang nagastos dito na kaya mo rin magpagawa nito. So ito po ang ating topic at pag-uusapan na yon. At eto nga guys, nakikita natin, napakaganda po ng finishing. Full cladding house po yan, naka double wall. Ayan po, meron po siyang terrace and grills and tiles, lahat po. Kung mapapansin po natin guys, ang kagandahan dito, ibinahagi sa atin ni Foreman ang pagkakadetalye ng mga materyales na ginamit niya dito para mapagbasihan natin alin ba ang mas maganda, ito bang full cladding house na ganitong klaseng design at ito namang mala streamline type na full cladding house din. So ito po, hindi rin po nagkakalayo ang materyales na detalye nito at ang saktong halaga ng kontrata ni Foreman. Kaya ito guys, siyasatin nating mabuti at pagbasihan natin sa ating pagpapagawa ng bahay, lalo na dito sa full concrete house at dito po sa full cladding house. So ito po, pag-usapan at talakayin na agad natin yan. Pero if ever na interesado kayo, nasa dulo po ng video na ito ang FB at number ni Foreman. Pwede po kayo mag-inquire at direktang tumawag sa kanya or mag-comment kayo dito. Sila po ay sasagot sa inyo. So ito po, unahin na natin itong kulay puti na cladding house na kung saan ito po, ang design niya is semi-box type or box type house. So ito po, full finish po ito ha. So ayon sa details ni Foreman, na ang sukat po ng bahay na ito ay 18 feet by 22 feet. Ito po ay kinonvert natin by the meters at lumalabas na 5.4 meters by 6.6 meters in total of 36 square meters. Guys, meron po itong dalawang kwarto at isang CR. Maaliwalas na sala, kitchen and dining area at terrace. And then guys, ito pag-usapan na natin ang bawat materyales na nagamit dito. Na ayon po kay Foreman, dito po sa pinaka-basement ng mga hollow blocks po na ginamit, ay nakaubos po siya dito ng 150 piraso. And then sa mga simento naman po ay 30 piraso at nakagamit din siya ng 10 mm na 25 piraso. At nakapagpa-deliver po ng Corsan dalawang elf. So guys, ayan po. Ito na po yung full video house tour na makikita natin na habang po binabanggit natin yung mga materyales na ginamit natin dito ay siyasatin po natin mabuti. Na kung saan ayan nga po, napakaganda po ng pagkagawa. Ayan, at meron na rin po siyang mga railings dito sa kanilang terrace. At yan nga po ang ating pag-usapan, ang mga bakal na ginamit dito at mga yero at cladding. So ayon po sa details ni Foreman, gumamit po siya dito ng tubular na 1.5 po ang kapal at ito po ay 2x4 na kung saan yan po ay ginamit niya dito sa ibang mga hamba ng pintuan at kanilang mga bintana. At ito po ay umabot ng 20 piraso. And then guys, nakagamit din po dito ng 2x2 at 20 piraso at kung saan yan po yung ginamit dito sa kanilang terrace. So ayan po, kung napapansin natin, may mga tiles na po. Napakaganda po ng pagkagawa sa loob. And then meron din po silang ginamit dito na 60 by 60 na puro tiles po sa kanilang flooring, kitchen at yung ibang part.
And then guys, about naman po sa roof na kung saan gumamit po sila dito ng color roof and steel trusses. Sa steel trusses po ay gumamit ng mga C-purlins, 20 piraso. At sa color roof rib type naman po, long span, ayan po yan. Meron po silang ginamit na 8 meters ang haba. At yan po ay 6 na piraso. Yan. So dito naman sa puntong ito guys, nakikita natin yung cladding po. Yan, naayon po sa details ni Foreman, yung cladding po ang bawat isa ay 6 meters ang haba. At ito naman po ay nakabili siya dito or nakapagpa-deliver ng 14 na piraso. So ito po naman yung nakikita natin ay yung double walling ng mismong kabuuan ng bahay na ito. At meron na rin po siyang mga panel doors. Ayan. So sa double wall po at ginamit niya dito, Hardiflex. Yan, kisame at double wall, Hardiflex po ang mga ginamit diyan. At lahat kabuuan dyan sa bahay na yan, nasukat na 18 feet by 22 feet na may dalawang kwarto. At ito po ay umubos ng 40 pieces na Hardiflex. So ito po yung pinakabakuran nila. Ayan guys. So sa pinag-uusapan po natin ito, yung bahay lamang po, hindi po kasali yung mga bakod na to ha. So ayan po, makikita natin, napakaganda po ng setup ng bahay at talagang malinis at maayos ang pagkatrabaho. And then guys, ito naman po ang ating pag-usapan, ang modern design streamline type pero full cladding house siya. Ayan po, nakikita natin, maganda po, naka-double wall na rin to ng mga marine plywood, may kisame, ayan, pwede na po siyang matirahan. So as is din po, kagaya rin po nung nagastos dun sa kabilang bahay na kulay puti. So ito naman po ang ating topic at pag-uusapan na kung saan ibinahagi din sa atin ni Foreman ang bawat detalye ng mga materyales na ginamit dito. So ito po, umpisahan at talakayin na natin yan para mapagkumparahan natin yung puti at itong streamline type na ganitong design ay halos magkapareho din ng presyo at alin ang mas maganda rito. So guys, ayon po sa details ni Foreman, na ang sukat po ng bahay na ito, itong streamline type na ito ay 22 feet by 18 feet. So halos kaparehas din po nung sukat ng isa ng kulay puti. At ito'y kinonvert natin by the meters at lumalabas po ito na 6.6 meters by 5.4 meters. Meron po itong dalawang kwarto, maaliwalas na sala, kitchen and dining area, at isang CR. And then guys, meron din po itong terrace. Ayan po, nakikita natin yung forma, napakaganda. So ito po, pag-usapan natin ang detalye ng mga materyales na kung saan ito po ay binahagi din sa atin ni Foreman. So ayon kay Foreman, dito po sa bahay na ito ay nakagamit din siya ng 150 na Hallowblocks na number 4 po ang sukat. And then sa semento naman po ay nakapagpa-deliver din siya dito ng 30 piraso. At ganun din guys sa mga bakal, 30 piraso din at dalawang load na core sand na buhangin. So dito naman po, kung mapapansin natin, ayan, plywood po ang ginamit na kanilang mga double walling. Kisame, at ayon kay Foreman, ito po lahat ay marine plywood. Umubos din po siya dito, estimated 40 pirasong plywood. Ayan po, tingnan po natin yung loob, napakaganda. Ayan, kisame, double wall, marine plywood po ang ginamit. At ang flooring naman po ay 60 by 60 na tiles.
So ayan po, nakikita natin, maayos na po. So sa mga bakal naman guys, yan, yung mga pinakapamakuan ng double wall na yan at yung pinaka wall cladding nila, ito po ay gumamit siya ng tubular na 2x4 at 1.5 ang kapal. Ito po ay umubos din ng 20 piraso at nakagamit din ng 2x2 at 20 piraso din. And then yung kanila namang yero ay color roof long span rib type. At ito po, gumamit siya dito ng 5 meters ang haba, 7 piraso. At meron din pong nagamit na 4 meters ang haba, 7 piraso. Dahil streamline type nga po ito, yung magkasalungat na bubong na ganon. At yung sa terrace naman niya ay gumamit ng 3 meters ang haba, 4 na piraso. And then guys, sa mga cladding naman po ay gumamit siya dito ng 14 na piraso yung wall cladding na yan. At 6 meters daw po ang haba niyan ayon kay Foreman. At ang mga wirings naman, lahat kabuuan, ay umubos or nakagamit po dito ng dalawang box. So ayan guys, yung kabuuang mga materyales na dinitalye sa atin ni Foreman na kung saan halos kaparehas din po nung puting bahay na ito. And then guys, ito nga ang katanungan, magkano nga ba ang kontrata dito ni Foreman? At ayon nga kay Foreman ay saktong budget lamang ito na abot kaya ng halaga ng masa. So ito po, ayon kay Foreman, lahat kabuuan sa ganito pong sukat na pinakita natin itong puti na to, ito po ay nagkakahalaga labor and materials ng 250,000 pesos. Yan po. Full finish na yan. Napakaganda na po ng setup niya. And then ito namang streamline type na ito ay ganun din, 250,000 pesos labor and materials guys. So if ever na interesado ko kay Foreman, ito po ang kanyang FB at number. Direkta po kayong mag-message at tumawag sa kanya or mag-comment kayo dito. Siya po ay sasagot sa inyo at mag-inquire kayo. At ang location po ni Foreman ay sa Digos, Davao City. Ayan, sa Davao area po, pwede po siya. Mag-comment po kayo at tumawag na po sa kanya. Thank you.